Una ay kapos na, eh.
Hmm.
Ano pa ba yung pipigain mo?
Kita mo na kasi, parang gano'n, oo.
Mhm.
Oo, yung ebidensya na hindi naman dinala sa Senado ay isang papel na authentic daw dahil may punch hole sa gilid.
Mm.
Mhm.
'Yon. <chuckles> Hmm.
Tapos, eh, hindi naman makita kung nasaan 'yon. Ikalawa, meron daw corroboration sa isang confidential witness.
Mm.
Eh, nasaan 'yun?
Mm. Mm.
Tapos, eh, yung mga hinarap, lahat naman sila nag-deny.
Mhm.
Si Maricel Soriano, si Paquito Ochoa, tapos may papatawag pa doon na isa na na-stroke.
'Yan.
So, wala namang magbabago doon sa investigasyon, eh, talagang pinipiga mo, eh.
Mm.
Kaya nga baka totoo yung sinasabi ni Senator Trillanes na inquiry in aid of ouster
Mm. Mm.
Hmm.
rather legislation, 'no.
Of ouster lang, mm.
Kaya napiga mo na ng husto, eh, ano pa ipipiga mo? Luha na luha
So, ang sinasabi mo Sec, wala na kasi parang oo.
Oh.
oo, crocodile tears pa, yung luha na 'yan, 'no.
Oo. Oo.
Oh.
Mahirap walisin ang coconut mahirap walisin yung crocodile tears na dumidikit sa sahig yan.
So Mahirap. <giggles> Oo, ang
Mm.
Oh.
sinasabi mo, alam unsaid pero alaws na ito, wala ng pagkaano 'to, pagkapanalo, tapos na ito, ibig sabihin.
Ano? Alaws na. Kaya nga nagsalita na rin gano'n si Chiz.
Oo, napiga na. Oo.
Nagsalita na rin ng gano'n si Chiz. Tapos, eh, naging Senate President siya, tapos wala palang makikinig doon sa sinabi niya.
'Yon.
Mapapahiya naman siya. Kaya aarborin na niya 'yan. Tigil na 'yan.
Oo.
Oh.
Sige, isa pa, isang hearing pa para graceful exit. Pero after nung susunod na hearing, tigil na 'yan.
Oh.
Wala na mapipiga diyan. 'Di ba?
Oh, sana nakita niyo yung diperensiya guys, nung tatlong sinabi namin, ha.
Kung dun sa <clears throat>
Pero para sa kaalaman ng mga hindi nakakita, lalo na si Ina na nasa Canada, na medyo restricted ang social media, ipakita po natin itong
<laughs>
Ah.
mahiwagang paa na ito na pinagmulan umano, isa sa pinagmulan umano ng
<laughs> Oo.
<coughs>
Artista Black suporta para kay Chiz Escudero.
Hmm.
Pakita po natin yan. Kortesiya, ha? Oh. Ojo.
We can't hear.
Ojo, Ojo. Nasaan na si Mayton?
<laughs> <laughs> <laughs>
Mayton, wala kang audio. Hindi po pwedeng ano. Ayan,
Nawala.
Okey, try natin ulit.
sige. Hintayin natin.
Oh, sige ba habang
Hintayin natin, oo.
Ang mahiwagang paa.
inaayos ni, oo, tsaka
Oo.
<laughs>
Maiton sabihin natin kung kanino galing yung video, ah.
Oo, ha? Oo.
Tapos pero Sec, so ibig mo sabihin kung yung sinasabi nga ni Senator Trillanes na in aid of ouster, do you think nag-succeed yung PDEA leaks probe in, kung yun man talaga yung kanyang did it make a dent in people's minds, you think?
Hindi, eh Oo. Yan yung problema dahil bahagi yan ng isang narrative.
Hmm.
Narrative na nagsimula last year.
o even earlier, na yung presidente ay addict, yung presidente
Hmm.
Mm.
ay bangag, na na-highlight dun sa June 28 Davao Rally ni Digong.
Mhm.
Tapos nagpatuloy pa sa mga rally ni Quiboloy at rally uli ni Digong sa Cebu at saka sa Davao uli. So bahagi siya ng narrative eh.
Mhm.
Nakadikit nga sa kanya yung withdrawal of support ni Bebot Alvarez na bakit kayo susunod, mga kapulisan, mga military, ba't kayo susunod sa isang addict, sa isang bangag?
Mm. Mm. 'Yan.
Nasabi ni ex-Executive Secretary Vic Rodriguez ay dapat magpa-drug test dahil may basihan itong pulburon issue, pulburon video.
Hmm. Mm.
Ang problema, ngayon, eh hindi pa nilalabas ni Michael yung pulburon video.
Oo. <coughs> Uy, wala sa'kin, oo, wala.
<chuckles>
Mm.
Hintay tayo ng hintay. Hanggang ngayon, itong mga ebidensya daw, eh hindi naman natin makita.
Oo.
Hindi ko dinedepensahan si BBM ha, pero dapat may ipakita naman yung ebidensya na yan.
Mm, mm.
Doon naman,
Oo, kasi nag-hearing na nga, eh, may PDEA leaks na nga, eh, may akusasyon na nga at lahat-lahat, eh, lantaran na lang sinasabi, ba't hindi pa ipakita, oo.
oo. Kumbaga, doon kay Mayor Guo, ang problema, yung
Oo. Mm.
non-existence ng kanyang mga papeles, <laughs> ng ebidensya.
Oo.
No, ganun din dito.
Oo. Oo.
Nasaan yung ebidensya? Kay Mayor Guo naman, nasaan yung kanyang mga katibayan na siya ay Pilipino?
Hmm.
Ito naman,
Hindi rin ba Sec, nalalaman din nila na hindi rin gano'n kalakas, ito, kung sakaling may katotohanan, parang wala rin dent, eh.
<clears throat>
'Di ba parang dedma rin ng tao at hindi ito magke-create ng kung ano mang naisin nila na ouster
wala. Trigger.
Yeah.
oo, trigger.
So, gagamitin nila ito na trigger.
Parang walang gano'n, eh.
Ang problema sa trigger, dapat isang putok lang eh.
Oo. Hmm.
Ito parang ang tagal na trigger eh.
Oo.
No? Trigger dito, trigger doon.
Oo, 'no? Oo.
Eh wala naman natin trigger. No?
Mm.
So gawin nilang mas epektibo.
Oo.
No? Kunin nila si Ina na
Mm.
<chuckles>
strategist
Oo, 'yan.
Ay naku po.
para medyo kapos yung kanilang narrative eh. Paulit-ulit na lang.
Mm.
So medyo sa mga tao, ano ba yan? Nagiging urban legend na lang yan, ha?
<laughs> Yun, oo, parang gano'n na nga. Naging urban legend.
Diba?
Oh, Maiton.
Pag sakali man ilabas nila yan, baka wala nang epekto.
Oh, oh. Oh.